Marami pong nagduda dito sa mugshot na ito na itong si Deniece Cornejo, ito pong convicted criminal. Hmm. Diba? Napaka-ambisyosa daw na ito. Eh. Marami tayong nababasa. Ayan. So dumating sa punto na um, kahit hindi na kasi minsan natin uh, kayang abutin, diba? Minimithi pa natin, inaambisyon pa natin, gusto natin kuhanin. At kung hindi, ay nagre-resort tayo sa mga hindi magandang gawain. Katulad siguro ng ginawa nga na itong mga ito. Itong kaso nila ay uh, with ransom eh, kidnapping with ransom na matatawag, o kaya ay, yun nga, illegal detention. So bakit kailangan mong ng pera? Bakit kailangan mong gawin ito sa ngalan ng pera, di ba? Ibig sabihin talagang mataas at matayog ang pangarap ng mga katulad nito. Pero yun nga, walang problema kung mataas ang ating pangarap. Basta't hindi tayo gagawa ng kalokohan para maabot ito dahil hindi na hindi na gratifying na success yung ganun eh, na nakuha natin sa maling paraan. So ito pong si Deniece, tignan nyo naman kung gaano kasi kaganda, ano, uh, pinormahan ni Vhong Navarro. At yun nga, dumating sa punto na nakahanap or naka, uh, nakitaan siguro or nakahanap siguro itong si Deniece ng pagkakataon para pagsamantalahan. Samantalahin pala ang pagkakataon at pagkwartahan, pagkakwartahan itong si Mister Vhong Navarro na sikat na sikat. Hanggang ngayon, syempre sikat si Mister Vhong Navarro. Anyway, duda ang maraming netizens nga dito sa mugshot na ito. Kung titignan niyo po kung gaano kalayo kasi ang diferensya. Mm-hmm, yan. Sabi ng mga netizens, mukhang stressed etong si Cornejo, kaya ganito ang itsura sa kanyang uh, mugshot. At saka sana hindi na nakablur ano, etong mga ganitong klaseng mugshot dahil, na, nako naman, kilala na naman etong mga kriminal na ito. Ang pinakamasaklap po na mangyari sa isang buhay, sa buhay ng isang tao dito sa mundo, ay yung makulong ka dahil ikaw ay kriminal. Masaklap yan. Sobrang masaklap yan. Di baling hindi ka na magtagumpay sa buhay, pero yung masadsad ka sa ganitong kalagayan, talagang masaklap yan. Ulitin natin ha, dahil po yan sa pagiging ambisyosa daw na si Deniece. Totoo nga ba na hindi siya etong nasa mugshot? Si Deniece, Deniece Cornejo ba talaga siya? Malaking tanong ng karamihan. Kung si Deniece talaga siya, idi bawal nga ang skincare sa loob ng kulungan. Hmm, ayun. Dahil nga sa uh, marangya daw na pamumuhay na itong si uh, Deniece Cornejo, ay mukhang mahihirapan siya na makiayon at makibagay sa kanyang bagong lungga <laughs> sa kulungan. Saklap, no? Ito'y, ito'y malaking lesson para sa ating lahat na kahit anuman ang mangyari, piliin pa rin natin yung mga mabubuting gawi. Huwag tayong magpapa-influence sa mga taong nasa paligid natin para gumawa ng kasamaan. Dahil kung dumating sa punto na ikaw ay madala at ma, uh, mapaniwala na ang kasamaan ngayon ay um, tinitingala. Di ba yung mga taong gumagawa ng masama ay tinitingala, <laughs> hinahangaan? Yan po ay pansamantala. Yan po ay bunga lang ng, ng um, malikot na pag-iisip ng mga kababayan nating nauuto. Madaling mauto at madaling mapaniwala. Anyway, nagduda nga ang maraming netizens. Ayan, makikita natin sa mugshot, ano ho, na mukhang kakaiba nga, mukhang hindi nga siya etong nasa mugshot na ito. Pero ang totoo niyan, meron na rin mga pruweba na eto daw talaga etong si Deniece nga, Deniece Cornejo. Kasi kung titignan niyo po, yung kanyang pimple or kung ano man ito, ay talagang hawig nga doon sa kanyang, uh, sa pimple niya. At uh, makikita niyo naman kung gaano ka-stressed nga etong isang ito, etong nasa mugshot. At normal yan dahil sampung taong gumulong ang kaso at uh, hindi pa rin kasi umaamin, hindi pa rin or mukhang hindi pa rin nagsisisi or pinagsisisihan ng mga katulad na itong si Cornejo ang kanyang kasalanan. Kaya talagang lalabas yan sa kung ano yung, yung itsura mo. Talagang masistress ka dyan. Kung sana ay umamin na, nagpakumbaba itong mga ito at inamin ang kasalanan, posibleng hindi na sana humantong sa ganitong kaparusahan. At yun talaga napakasaklap na itong kinasadlakan nila ngayon. Good luck! Pakatandaan natin, gumawa tayo lagi ng mabuti, huwag nating pag-isipan or isipin ni minsan na gumawa ng masama, lalo na yung mga pinaplanong kasamaan. Lahat ng yan, ang bottom line talaga ay pera. Lahat ng yan, ang bottom line ay uh, yung earthly pleasure na tinatawag. So sana mag-focus tayo sa simpleng buhay at sa buhay na uh, nakakatulong sa kapwa. Yun yung maganda eh. Yun yung satisfying, yun yung gratifying na buhay eh. Good luck!